Kaya mo? Wow. Kulang.
Lamog, titi.
Baka?
Lamog.
Siguro, mga salbahe kasi. Sakit na.
Malamog siya, titi.
Pangit. Sa dami ng pakwan doon, yan pang napili ko. Alam mo?
Lamog.
Baga importante yung lasa. Check natin. Ay, oo.
Lamog. Hindi maganda.
Okay lang,
Lamog siya. Gumagalaw.
Hmm?
Hindi nila kaya yung lamog. Oh, ba't ganyan kulay?
Dapat pala next time daw ako kumuha sa ano? Sa taas. Yung may chicken doon, ilang naman yung chicken dito. Wala. Nalugi tayo sa pakwan Costco, ah. Sabi ko na ako, parang alanganin ako, parang gusto ko isuli.
Kasi pinili mo yung malaki. Sigurado, na ano na yung nalamog na nila. Pinili mo lang dapat katamtaman.
Hmm?
Masarap.
Okay lang. Sama na ito dito para makita. Hindi tayo nakapag-picnic ngayon at ano. Sandali lang. Ayan.
Ang init.
Parang niluto natin yan guys ah. <laughs> Ay.
Hindi naman hati-hati. Kasi na lang, doon na lang isa.
Oo, ito na lang. Ikaw mo na ito. Kain na tayo. Yung mantika niya.
Ay.
Hindi tayo pwedeng kumain sa labas. Mahangin. Malamig na.
Kaya nga, nalamog tayo eh. Matamis pero nalamog.
Ang laglag ka. Ay, ano ka doon?
Yeah. Nalamog siya kaya.
Mistulang ilog ang kalsada sa labas ng Manhilo Elementary School sa Barangay Manhilo matapos bumaha dahil sa walang tigil na ulan. Nakunan sa video ang rumaragasang tubig na nagdulot sa pagbagsak ng pader ng eskwelahan.
Ay, mali anak ko ang ano? Mali anak ko ang pakwan.
Humupa na ang tubig pero lubog sa
Ha?
Hindi ay manok.
putik ang ilang classrooms ng paaralan.
Yeah.
Anong mali? Ay ganda rin ay.
Nasa tatlong talampakan naman ang baha sa Sitio Coob, Tampulilid
Ay, ay. Diba, Janet?
Kulang kulay
dahil sa halos walang tigil na pag-ulan nitong Huwebes ng hapon hanggang gabi.
Oo.
Mahaba ang pila ng mga na-stranded na sasakyan sa National Highway sa Barangay Igbarawan, Patnongon, Antique, matapos rumagasa ang putik at tubig sa kalsada dahil sa patuloy na pagbuhos ng ulan.
Hindi mo, alas 6 pa lang, oh.
Hindi rin madaanan ng mga sasakyan ang kalsada sa Sitio Ansag sa Barangay Poblacion Sur, Balasan, Iloilo.
Kaya na. Hindi tayo makakain dahil tinan mo. Sa labas, oh.
Pinasok na rin ng baha ang ilang bahay sa lugar dahil sa taas ng level ng tubig.
Ay pa ito sana siguro.
Madilim na kaagad. 6:30 pa lang, oh.
Malakas na alon ng mga bangka sa baybayin ng Estancia, Iloilo, habang binaha rin ang bahagi ng bayan ng Oton. Stranded naman ang 822 pasahero sa naging sa Visayas dahil sa kanilang
Sobrang tamis na ng mga mansanas. Tinikman ko na yan kanina. Grabe. Tamis. Malamig na kasi eh.
Oh. Parang uulan. Kaya dito muna tayo sa loob kakain. Nalulungkot sila at walang ano.
Ay ang Opong ang lugar sa Marikina City. Kaya taon-taon at tuwing may banta ng malakas na bagyo, nanunumbalik sa alaala ng ilang residente ang kanilang sinapit noon.
Ano? At mga tayo? Ano ka? Tara!
Maaga namang naghanda ngayon ng Marikina City Disaster Risk and Reduction Management Office sa posibleng epekto ng bagyong Opong.
Sino ako paghiwa ng ano? Chicken?
Dala ang mga natutunan sa mga nagdaang bagyo.
Palpak ang ano dyan.
Nagpapatrol, Johnson Manaba.
Pamit ko rin, alam na lamok tayo.
Parang dagat na yung tingin namin.
Ha?
Tapos nanginginig kami, nagdadasal lang kami.
Hindi nawawala sa isip ng 67 taong gulang na si Anita ang dinanas na pananalasa ang bagyong Ondoy noong
<laughs>
Mayaman sa sauce.
2009. Sakto sa 16 na taon na ang nakalilipas ngayong araw
<laughs> Mayaman tayo sa sauce, guys.
Ang dami mga sus, oh.
nang palubugin ng bagyong Ondoy ang Marikina City
Ang daming cheeses ah.
<laughs> Ah, ketchup.
at marami pang lugar sa Metro Manila. Sa mahigit 3 dekada niyang paninirahan sa Barangay Tulada, hindi niya inakalang malulubog noon sa baha ang 7
Anong klaseng suka to, ay? Tapos toyo, oh, tsaka...
Onel!
bahay nilang malapit sa Marikina River.
Sobrang ng ano namin, panginginig sa ano, takot at saka kasama na yung ginaw.
Kala ko, bagoong pa yung isa dyan, eh.
Kasi wala kang mga damit, yung mga ano, tapos gutom.
Ano mo?
Bila, kana sila na. Sila, ako na dito.
Nanginginig na po ako.
Ako na mga Ayaw ko.
Kaya, na lang. May tinda-tinda kasi ako na
Ayaw ko.
Hindi naman kita ano, yung ano
kunti. Inaakyat ko
Ayun,
lang, chicken.
kaagad kasi nadala na nga ako.
hati na ni Kuya, oh.
Kaya ikaw mag-cut mo.
Ang 64 na taong gulang namang si
Ikaw na mag-chop-chop.
Ha?
Antonia, namamasukan noon sa Provident Village na isa rin sa mga napuruhan ng bagyong Ondoy.
Hindi na. Chop-chop. Gumawa ka na dyan.
Ang mister na tricycle driver, hindi na anya nakababa mula sa punong akasya dahil sa lalim ng baha.
Oo, ay. Yun, oh. Aroy.
Umakyat kami doon sa third floor ng may-ari ng bahay inupahan namin doon. Ngayon, inabot pa rin yung third floor.
Oh, na naabutan mo.
Umakyat pa rin kami doon sa fourth floor. Nandun siya sa puno ng akasya, na ano siya, na-trap siya doon.
Ngayon namang humahagupit ang bagyong Opong sa ibang bahagi ng bansa, naka-alerto ang mga tauhan ng Marikina City Disaster Risk Reduction and Management
<laughs> Never give up.
Kamu na ay patawro nila wen to plastika.
Office at mga rescuer mula sa Philippine Coast Guard. Sa ngayon po, nakabukas na yung 37 evacuation centers natin.
Saan?
Bali dito, nag-set na tayo ng alert protocol natin.
Narulo na tao.
Pag umabot sa 15 meters yung water level natin sa Santo Niño sa Marikina
Ano sa akin lang ito lang.
No?
River,
Okay.
Ano lang?
ay magti-trigger ito ng first alert.
Dibdib.
At indication po na yung mga kababayan namin sa low-lying areas dapat mag-set up for
Sarap, grabe.
Kapag umakyat pa sa 16 meters ang level ng tubig sa ilog, itataas ang second alarm. Ibig sabihin, voluntaryong pinalilikas ng mga nasa mabababa at bahaing lugar sa lungsod.
Rice is life! Rice life.
Ipatutupad naman
Video kita.
Limited sauce ah.
ang forced evacuation sa sandaling mag-third alarm o kapag inabot na ng 18 meters ang water level sa
Ha?
Wala.
ilog. Sabi ng Marikina City Disaster Risk Reduction and Management Office, marami silang natutunang aral sa hagupit na dala ng Bagyong Ondoy.
There's ano dyan, tali. There's tali yan.
Pero walang dahilan para maging kampante ang sinuman
Sabi mo.
Okay.
dahil magkakaiba ang bagyo at dala epekto nito, kaya importante na maging alerto, laging handa at ligtas dapat.
Yan. Kain na tayo, guys. Kain na kami.
Sabi ni David, kasama sa mga naging aral ang pagkakaroon ng mas maayos na sistema sa paglilikas at ang
Bye-bye!
Ba't may ibababad?
kooperasyon pagsunod ng lahat.
Ha?
Iwan mo na lang dyan.
Mas participative na sila,
Ano?
Iwan mo.
mas reactive na sila, at mas
Habang nagmumukbang.
Hindi na.
madali na rin silang kumbinsihin pumunta sa mga evacuation centers.
Pag may bagyo, kailangan talaga kung ano ang sasabihin ng ano barangay na lumikas na, huwag nang matigas ang ulo. Umano na lang. Kasi nakaka-trauma na yung ganyan na pangyayari na ano, baka maulit-ulit. Kasi hindi naman natin napipredict yung ano kung tataas ulit o mababa lang.
Pwede ka na ako.
Kaya wag na, wag kumpiyansa.
Kunel, kain ka na.
Kasama sa mga tinututukan sa Marikina, ang mga pinakamabababang lugar gaya ng Barangay Nangka, Barangay Tumana, Malanday at Barangay Santo Niño.
Hop, marami na tuloy.
24/7 na aktibo ang Marikina Hotline Numbers o ang Marikina Rescue 161, pati na rin ang social media pages ng LGU para sa anumang uri ng emergency. Johnson Manalo, ABS-CBN News.
Ngayong Sabado sa Tao Po, isa sa mga pinakamagagaling na aktres ang ating nakakwentuhan. Binalikan ni Dolly De Leon ang kanyang acting career na nagbigay sa kanya ng maraming aral sa buhay. Higit 3 dekada na sa industriya ang aktres na si Dolly Earnshaw De Leon.
Janelle!
Sa loob ng mahabang panahon, background actor si Dolly. Extra kumbaga. Mahalaga sa eksena pero hindi pansinin.
Nag-start sa mascot, tawag pa doon extra, tapos naging talent with lines, artist na yung tawag doon with lines.
Hindi ko na sila tapos kumain.
So,
At nito lang mga nagdaang taon, lumikha ng ingay ang kanyang pangalan.
there are a lot of actors now na napakahusay and I admire them a lot. Ako kasi napaka-insecure ko nun. Ang liit ng tingin ko sa sarili ko nun eh.
Bakit ganun yung tingin mo sa sarili mo?
Dahil siguro ganun din ang treatment sa akin ng industriya ng time na yun, maliit. Kasi sino ba ako, di ba? Growth and learning is a never-ending process. Forever kang may aayusin sa sarili mo.
Ang buong kwento ni Dolly De Leon sa Tao Po, ngayong Sabado, 9:30 p.m. sa Kapamilya Channel, A to Z at sa Kapamilya Online, live. Sa pagbabalik ng TV Patrol, Luis Antonio Cardinal Tagle may paalala sa gitna ng usapin sa lantarang katiwalian sa bansa. At mahigit 600,000 consumer na wala ng kuryente sa buong bansa dahil sa pananalasa ng Bagyong Opong.
Timay!
Tuloy-tuloy pa rin ang mga balita sa pagbabalik ng TV Patrol.
Hello, pamilya. Ako po si Antoinette of OC Honda World Westminster.
And I'm Josh.
We hope you see ang bumili ng Honda. Hindi dapat OA kasi.
Ang job namin is to make it easy.
OC?
OC.
I'm Jonathan Lawson, here to tell you about life insurance through the Colonial Penn Program. If you're age 50 to 85 and looking to buy life insurance on a fixed budget, remember the three P's.
The three what?
Three P's.
What are the three P's?
The three P's of life insurance on a fixed budget are price, price, and price. A price you can afford, a price that can't increase, and a price that fits your budget.
I'm 54 and was a smoker, but quit. What's my price?
You can get coverage for $9.95 a month.
I'm 65.
Hindi pa ako kumakain, nabusog na ako.
Medications. What's my price?
Also $9.95 a month.
I just turned 80 and I'm on a fixed income. What's my price?
$9.95 a month for you too.
Bakit na kayo?
If you're age 50 to 85, call now about the number one most popular whole life insurance plan available through the Colonial Penn Program. Options start at $9.95 a month. That's less than 35 cents a day. You cannot be turned down because of your health. No medical exam, no health questions. Your acceptance is guaranteed. And this plan has a guaranteed lifetime rate lock, so your rate can never go up for any reason. Options start at $9.95 a month. Plus, you get a 30-day money-back guarantee. So call now for free information. And you'll also get this free beneficiary plan. Use this valuable guide to record your important information and give helpful direction to your loved ones with your final wishes. And it's yours free, just for calling. So call now for free information.
Call 1-800-733-1414 for your free information and your free gift. That's 1-800-733-1414. There's no risk or obligation.
Ayun, no?
1-800-733-1414. Call now.
Ay!
Mahigit 600,000 consumer ang nawala ng supply ng kuryente sa 21 electric cooperative sa buong bansa dahil sa pananalasa ng Bagyong Opong. Samantala, matitigil na ang taas presyo sa gasolina sa susunod na linggo, pero ang diesel at kerosene, nako, tuloy pa rin ang dagdag presyo. Teacher sa high school si Ruel, kaya abala para sa kanya ang brownout sa Allen, Northern Samar dahil sa pananalasa ng Bagyong Opong. Bukod sa mainit, hindi rin siya maayos na nakakapagturo dahil madilim at mahina ang internet.
At halos lahat ng aking gadget ay palubat na din dahil hindi po tayo nakapaghanda masyado. So hindi natin magawa ang ating mga trabaho dito sa bahay at pati po ang trabaho natin sa school.
Mas maswerte ang mga taga-Samar gaya ni Lea dahil naibalik ang supply ng kuryente Biyernes ng tanghali. Pero nung kasagsagan ng brownout, naabala rin ang mga consumer.
Pag wala pong kuryente, wala po rin balita, hindi tayo rin sa mga nangyayari. At para din po sa mga negosyante, yung mga business, mahirap din po.
Sa tala ng National Electrification Administration, 16 na electric cooperative sa may partial power interruption sa ilan nilang miyembro. Pero lima ang nakararanas ng total blackout. Bileco sa Biliran, Maselco sa Masbate, Tiselco sa Ticao Island, Tielco sa Tablas, Romblon, Norsamelco sa Northern Samar at Samelco 1 ng Samar. Sa panig ng National Grid, as of 12 noon, limang transmission lines ang bumagsak, kabilang na ang tatlo sa Samar provinces, isa sa Negros Oriental at isa sa Antique. Nahihirapan mag-restore ang NGCP sa mga lugar na may baha at mahangin pa.
As soon as medyo mag-clear up na itong panahon saka yung lakas ng hangin, unti-unti naman na natin mare-restore lahat yan.
Dito naman sa Meralco franchise area, libong customers na rin ang nawalan ng supply ng kuryente dahil sa pananalasa ng Bagyong Opong. Pero karamihan sa kanila nasa labas ng Metro Manila. As of 12 noon, nasa 8,900 customers pa ang walang kuryente sa Quezon, Laguna at Cavite.
Ang prioridad namin bago rin i-restore muna yung kuryente sa mga affected areas ay yung kaligtasan ng aming mga customer at ng community. So rest assured na ibabalik naman ng Meralco yung serbisyo.
Samantala, may namumurang dagdag bawas sa presyo ng petrolyo sa susunod na linggo. Good news sa mga gasolina
Everyone, say
Dagdag presyo. Pero bad news naman sa diesel ang gamit dahil may namumuro na namang increase sa Martes.
Everyone, say hi!
Projections natin nasa 30 to 50 yung increase, but
Umabot po ng 50 or more than 50 po yung magiging actual increase niya for next week. Sa gasolina naman is yung initial estimates natin na minus 50 to minus 70. Baka po pumunta po sa low range, ano? Baka po siguro nasa mga 50 lang po.
Malaki ang ambag ng paghina ng palitan ng piso kontra US dollar, kaya pwedeng lumaki pa ang dagdag presyo sa diesel at kerosene at bawas naman ang magiging rollback sa gasolina.
Galing mo pala mag-vlog, di ba?
Pinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang pagrepaso sa mga flood control projects para sa susunod na taon ay nagbunga naman ng 195 billion pesos na halaga ng savings. Ang naturang ipon ay i-reallocate sa mga social programs at benefits. Nauna na niyang pinahayag na 36 billion pesos ang ilalaan sa mga programa ng Department of Social Welfare and Development o DSWD tulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps at Assistance to Individuals in Crisis Situation.
You want to lick my dirty hands?
Ginawa ng Pangulo ang pahayag
No, thank you.
ng tulong sa mga magsasakang naapektuhan ng mga nagdaang bagyo sa San Fernando, La Union, kung saan nasa
Do you want to suck my finger?
Paano nagkaroon ng savings yung flood control?
800 pamilya nakatanggap ng mahigit 10,000 pisong emergency cash transfer sa
Di ba, Tay? Nagkaroon ng flood control savings na 195 billion.
Record yourself now.
Ang pera o piniprint nila yung pera?
Bye ka na, Amse. Magbye na tayo. Bye-bye. Sabi mo na.
Bye-bye, everyone. I think you're hungry.
<laughs> Galing.
Sa lahat ng pagtutulong, lahat ng benefits para sa ating mga